Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ngayon ay ituturo ko po sa inyo ang tamang paraan po ng pagsasagawa po ng sala ng nakaupo dito po sa sahig o sa lupa at nakaupo dito. So ito, ipapakita ko po sa inyo ang tamang paraan po ng pagsasagawa ng sala. Ngayon, ang unahin natin ngayon, paano magsala sa dito sa upuan. Dito po sa kinaupuan ko, paano po ang tamang paraan po ng pagsasagawa ng sala habang kayo po ay nakaupo po sa lupa. Unang-una, pag kaya nating tumayo, dapat tatayo tayo. Ang pwede lang po magsala ng nakaupo, yung pong hindi na niya kayang tumayo. Hindi niya kayang tumayo. Naintindihan? Kasi kapag kaya mong tumayo, hindi pwedeng umupo. So ang pag-uusapan lang natin ngayon, halimbawa, uh, nadisgrasya, la samahallah, o kaya ay nagkasakit, o kaya ay may karamdaman na hindi niya kayang magsala ng nakatayo. So ang pinag-uusapan natin ngayon ay sala na obligado. Kasi kung sunna, kung sunna lang naman yung sala, pwede ka namang magsala ng nakaupo kahit na kaya mong tumayo. Pero kalahati lang ang gantimpala. Pero ang pag-uusapan natin ngayon is mga obligadong sala. Zuhur, <clears throat> Asar, Maghrib, Isha, Fajar. May karamdaman ka, maaaring masakit ang tuhod mo, o may sakit sa likod, o may karamdaman. Ang kaya mo lang gawin ay umupo. Ngayon, paano nga ba isasagawa ang sala ng nakaupo sa lupa? Lupa muna tayo. Kasi ito po ang pinakamainam eh. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nung nahulog siya sa kanyang kabayo, nagsala siya na nakaupo. Alam niyo paano magsala? Ganito po. Dapat ganito po yung paa. Naintindihan? At hindi po ganito. Ang pagsasala po na nakaupo, hindi po ganito. Dapat po, mutarabbian, ganito po ang pagsasagawa ng sala. Yan. Naintindihan? So magsasagawa tayo ng sala, ito ay hindi mo kayang tumayo. Ah. Hindi mo kayang tumayo dahil nga meron kang karamdaman. Kasi kung kaya mong tumayo, tatayo ka dapat. Obligado yon. Pero ang problema, hindi mo kayang tumayo. Ang kaya mo lang umupo. Sa hadis ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, isang sahaba nagtanong, sabi niya, Ya Rasulullah, meron siyang almoranas. O so paano siya magsasala? So pag, pag hindi daw kaya magsala na naka, nakatayo, sali qa'idan, magsala ka na naka, nakaupo. Pag hindi mo pa rin kaya, siyempre hihiga patagilid o hihiga patihaya. So ganito po magsala. Allahu Akbar. Okay? Para ka magsasala rin. Pero ito lang kaya mo eh.
Allahu Akbar. Okay, so magsasala ka ng pag ganito, din basahin mo. Uh, Subhanakallahumma wa bihamdik. So, katulad ng binabasa sa sala, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Okay, tapos ka na sa Fatiha, tapos ka na sa surah. Then, ruko. Pag magruko, Allahu Akbar. So, ibababa mo lang yung ulo mo. Pag magruruko, kay ibababa mo lang yung ulo mo ng konti. Subhana rabbil azim. Subhana rabbil azim. Subhana rabbil azim. Okay. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Okay. Ngayon, ang tanong, kaya mo bang magsujud o hindi? Kasi kung kaya mong magsujud, so dapat magsusujud tayo. Mali po na yung kaya naman niyang magsujud ay hindi nagsusujud. Hindi po tanggap sala mo pag hindi ka nagsujud. So ngayon, kaya kong magsujud. Paano yun? Sami Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd. Okay, kaya kong magsujud. So magsusujud ako. Naintindihan? Atras muna ako konti. So, na, di ba nakaganito ako? Dung sami Allahu liman hamida. So magsusujud ako, susujud ako ganyan. Allahu Akbar. Okay? Allahu Akbar. So magsusujud ako kasi kaya kong magsujud. Naintindihan? Hindi ka exempted sa sujud. Ngayon, kung sakali naman na hindi ko kayang magsujud. Kumbaga pareho lahat, hindi ko kayang tumayo, hindi ko kayang magsujud. So ang gagawin ko, sami Allahu liman hamida, Rabbana walakal hamd. So dito, magsusujud ako, ibababa ko lang yung ulo ko, kasi o yung ulo ko sa lupa. O saan mas mababa sa ruko. So sabi ng ibang mga scholar, yung kamay dapat ilagay mo pa rin sa lupa. Yung kamay, ilalagay mo pa rin sa lupa. Bakit? Para malaman na yung pagbaba ng ulo mo ay sujud yun. Naintindihan? So pag magsusujud ako, Allah, magsusujud ako, Allahu Akbar. So iba yung yung kamay ko ididikit ko po sa lupa para malaman na ang aking ginagawa ngayon ay sujud. Yung paglagay ng kamay sa tuhod na sinasabi na ibababa lang yung ano, yung uh, ulo, paano mo daw, sabi ng mga ulama, paano mo mapaghihiwalay ang sujud at ruko kung pareho yung kamay mo dito sa tuhod? Naintindihan? So ang gagawin ko po mga kapatid, pag magsusujud po ako, ay yung kamay, yung kamay ko is ilalagay ko po sa lupa, pagkatapos ibababa ko po yung ulo ko. Allahu Akbar. Ibig sabihin, nakasujud ako.
Then, upo. Allahu Akbar. Then, sujud. Allahu Akbar. Then, balik sa pagtayo. Allahu Akbar. Then, magbabasa ako ulit ng Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Hanggang sa matapos ko yung Fatiha, then magdagdag ako ng sura. Qul huwallahu, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Hanggang sa dulo. Then, ruko. Allahu Akbar. Naintindihan? Ibaba mo lang ng konti ang ulo mo. Ganito po magsala ng nakaupo sa lupa. Then, Sami Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd. Then sujud, take note, pag hindi mo kaya, pag kaya mong magsujud, magsusujud po kayo. Katulad ng pinakita ko po kanina, hindi po pwedeng gawin to. Pero itong gagawin ko, kapag hindi ko pa rin kayang magsujud. So, yung kamay ko, ilalagay ko sa lupa. Allahu Akbar. Subhana Rabbil A'la. Okay, naintindihan po mga kapatid? Allahu Akbar, upo. Then sujud. Allahu Akbar. Then, Allahu Akbar. Ganito po magsala ng nakaupo sa lupa. Naintindihan? Then tashahud. Attahiyatu lillah wassalatu wat-tayyibat. So ganyan po kadali mga kapatid. Okay, naintindihan? So ganyan po ang paraan po ng pagsasagawa ng sala sa lupa o sahig. Dahil ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ganito po siya nagsagawa ng sala nung nahulog siya sa kabayo. So hirap siyang tumayo, so dito ganito nagsala. Ito ay pwede lang gawin sa obligadong sala kung hindi mo kayang tumayo. Hindi mo kayang tumayo. Naintindihan? Kasi kung kaya mong tumayo, hindi tanggap yung ganitong sala. Pwede ka lang magsala ng ganito kung ang sala mo ay sunnah, kahit na kaya mong tumayo, pwede ka magsala na nakaupo kahit na ang kahit na kaya mong tumayo. Pero ang gantimpala mo, kalahati ng sala na nakatayo. Okay.